My channel. Ang ating bibigyan ng pansin ngayon ay tungkol ito sa napabalitang isang eskwelahan sa Pilipinas na ang isang batang grade 10 student daw ay nagdala ng isang granada sa loob ng paaralan. Diyos ko Lord, Diyos ko day, nako. Tingnan niyo oh. Talagang napaka-delikado, napakasama na ng panahon. Imagine, granada talagang nila. Kung nung una ang dinadala nila ay kutsilyo, baril, ngayon ay granada na talaga. So pakinggan natin yung balita at ating bigyan ng pansin, i-analyze natin kung bakit nagkaganon na nakapagdala ng isang granada ang isang estudyante sa loob ng paaralan. So ito yun, pakinggan natin.
Suspendido ang pasok ng mga estudyante sa Rafael B. Lacson Memorial High School, Talisay City sa Negros Occidental nitong ika-4 ng Abril. Ito ay matapos na kumpirma na may isang grade 10 student na nagpasok ng granada sa loob ng paaralan. Higit 4,000 estudyante, 143 teaching personnel at 17 non-teaching ang apektado ng nasabing insidente. Batay sa impormasyon na natanggap ng Department of Education Schools Division of Negros Occidental, isinumbong ang mag-aral sa barangay ng isang pedicab driver matapos nitong binantaan na hahampasin sa ulo ng granada nang tumanggi ang driver na ihatid siya sa paaralan. Agad namang nakipag-ugnayan ang mga opisyal ng barangay sa Talisay City Police Station at sa punong guro upang ipaalam ang insidente. Natagpuan ng mga tauhan ng Philippine National Police ang mag-aral sa kanyang silid-aralan at nakuha sa kanyang bag ang mga tuyong dahon ng marijuana at isang tutor. Nakita
Imagine, isang granada at hindi lang siya basta-basta na nagdala ng granada, kundi meron pa talaga siyang dalang marijuana. So sa atin, ang marijuana ay bawal, pero dito sa ibang bansa, kagaya dito sa Thailand, ang marijuana ay meron na siyang batas na pwede na siyang gamitin. In fact, yung ibang mga factories ay nag-ano na sila, gumagawa sila ng mga food, drinks na may halo siyang marijuana. At katunayan nga, 2 days ago lang ay uminom kami ng juice na lychee juice at pineapple juice na meron siyang halong marijuana. So, masarap siya, talagang nakaka-addict. So, go back muna tayo sa balita. Naku, nakakatakot talaga. Imagine, ang isang tao, kapag meron siyang hawak na patalim, kapag meron siyang hawak na alam niyang pwedeng ikasira o ikapinsala o ikamatay ng isang tao, ay ginagamit na ito. Imagine na tinakot niya yung pedicab driver, buti na lang nagsumbong at yun ay nakita nga doon talaga sa paaralan. So ano na lang ang mangyayari kung halimbawa pinasabog niya yun doon? Di tingnan natin, 4,000 na mga mag-aaral, di Wala. Hanggang doon lang, hanggang sorry lang talaga. Yun ang laging nangyayari sa Pilipinas. So ipagpatuloy po natin ang ating pakikinig. Natin na pwedeng ipakita kasi baka maalam na.
Kita naman ang hand grenade na nakatago sa underwear ng estudyante. Hinuli ang mag-aral at ngayon ay nasa kustodiya na ng Talisay City Police Station. Mariin namang kinundena ng DepEd Schools Division ng Negros Occidental ang nasabing insidente. Ayon pa sa nasabing dibisyon na ang administrasyon ng paaralan ay patuloy nakikipag-ugnayan sa mga otoridad at ibibigay ang lahat ng tulong na kailangan hanggang sa tuluyang malutas ang kasong ito. Magsasagawa rin ang eskwelahan ng masusing pagsusuri sa mga safety at security protocol nito upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at
Okay, dapat lang, hindi sana ngayon, kundi noon pang mga panahon. Kasi nga naman sa Pilipinas ay napakalax talaga at saka yung mga tao doon, yung mga kababayan natin, yung nasa isip kasi nung iba, hindi lahat, nung iba ay yung ikakasira ng kapwa nila. Nung 2012, nagturo ako doon sa amin, sa Leyte. At alam nyo dito, na matagal na akong nagtuturo dito sa Thailand, never akong nakakita ng estudyante na may dala-dalang kutsilyo. So meron silang mga cutter, siyempre ginagamit yun sa pag-aaral. Meron silang gunting, ginagamit din yun. Yung kutsilyo, wala pa akong nakita, never pa akong may nakita. Pero doon sa Pilipinas, hindi pa ako umabot ng 2 buwan. Meron na akong nakitang mga estudyante na nasa third year or fourth year yata yun sila. Naghahabulan sila doon sa likod ng aking classroom. At nakita ko talaga yung mga patalim nila na ano pa, umiilaw. Kasi ano, may maaraw kasi noon. So nagre-reflect yung araw doon sa kanilang patalim. Tapos sabay sinara ko yung classroom namin. Tapos sabi ko, hala, ba't ganun? Ba't ganun na mga Kristiyano tayo? Bakit ganun ang mindset ng mga tao na hindi sila, imagine, ang paaralan ay isa sana sa pinaka-safe na lugar. Pero hanggang ngayon, tingnan nyo, nung una, kutsilyo, balisong, or tawag nito, gun. Pero ngayon, granada na. Baka mamaya ang dadalhin doon ay nuclear na or mga bomb na. Naku, Diyos ko, ano bang nangyayari sa Pilipinas? Siguro dahil sa mainit ang panahon or siguro dahil sa marami lang, dahil sa training na galing na nakuha sa bahay or mga influensya or doon na tayo sa droga. Kasi nga, yun, merong marijuana. So, pag ganun ang isang tao, siguro gumagamit talaga siya ng droga kasi hindi niya yun magagawa kung hindi siya gumagamit. Kasi meron siyang dala-dala. At saka, ang tanong, saan galing ang granadang yun. So dito sa balita, hindi sinabi kung saan nakuha ng estudyante kasi nga sa kasalukuyan ay iniimbestigahan pa. So ito yung pahayag ng DepEd, Department of Education, Region 6 sa Western Visayas Division of Negros Occidental. So sinasabi dito na the school administration is closely coordinating with the police authorities and other agencies and will provide all help needed until this case is finally resolved. So mariresolve ba lang ang kasong ito? Ano kaya ang gagawin nila doon sa teenager? Ikukulong? Eh, hindi pa pwede kasi teenager, grade 10. So, grade 10, mga ano pa lang yun siya, 15 or 16 years old. So, ano pa siya? Underage, hindi pa siya pwedeng makulong. Napakahirap talaga ng panahon. Kaya nga, isa din yan sa ikinakatakot ko na halimbawa yung aking mga anak ay umuwi. Nakakatakot talaga. Pero hindi naman sa lahat ng panahon, hindi rin sa lahat ng oras, hindi rin sa lahat ng lugar ay merong ganito. Pero meron talaga. Yun ang nakakatakot. Okay? So, sinasabi pa dito na with the help of other partners, the administration will also be conducting a thorough review of its safety and security protocols to ensure that all learners and personnel are well protected while in the school. Dapat lang. Kasi bago mahuli ang lahat, dapat meron na kayong pinapatupad na mga pwedeng gawin at dapat gawin. DepEd Schools Division of Negros Occidental reassures all learners, parents, staff, and other stakeholders that it is taking this incident very seriously and that the safety and security of everyone in the school community are its top priority. Dapat lang talaga kasi pag naririnig natin ang mga ganito, syempre naiisip na din natin na aw, ang Pilipinas ay gumagaya na rin sa USA kasi kung kayo ay laging nakikinig sa mga balita o nagbabasa, ang USA ay ang may pinakamataas na insidente ng ganitong mga pangyayari na may barilan sa loob ng school at na may maraming mga estudyante. Though dito sa Thailand nangyari din siya, pero sa tanang buhay ko isa pa lang, mag 20 years na ako dito, so parang isang beses pa lang siya. At sana wag nang maulit kasi nakakaawa yung mga walang kamuwang-muwang na mga bata na ang siyang naging biktima. So, DepEd Schools Divisions of Negros Occidental reassures all learners, yun na nga, lahat ng learners. Ano kayang klaseng security protocol meron sa kanila? Kasi dito sa school namin, ang protocol dito, ang guard nga namin walang baril, walang kahit pamalo yung tinatawag na batuta, wala. Ang guard namin dito ay naka-uniforme lang siya at meron siyang Whistle. Whistle lang yung sa kanya. At saka yung aming school, though ano siya, naka-fence naman, pero hindi talaga siya gaano kagaya sa atin. Kasi nga naman dito, less ang mga pasaway. Kasi habang maaga ay kinokontrol na nila. Halimbawa dito, bawal na bawal ang magsisigarilyo. Tapos pa yung mga bata makita mo yung sigarilyo nandun sa ano, sa CR. Tapos pag may nagsumbong, ipapatawag yung mga magulang at pagkatapos ng maipatawag ay tinatanong kung kick out or magbabago. So syempre, kailangan asan ang pipiliin mo, ang magandang buhay or ang pangit na buhay or ang pangit na ang buhay na puno ng problema. Di syempre pinipili nila ang magandang buhay. Mas maganda kayong mamuhay ng tahimik, maganda mamuhay na nag-enjoy ka, happy. Hindi kagaya ng nangyari dyan. O tingnan niyo yung bata na yan na nagdala ng granada doon sa school. Do you think na magiging maganda yung buhay niya na magiging isang history na siya na pinaka first na nagdala ng granada doon sa loob ng paaralan at masasangkot pa yata siya sa droga kasi meron siyang marijuana. Siyempre yung marijuana related yan sa mga drugs. So, it will provide all the necessary assistance to bring back normalcy in the school, including the conduct of psychosocial support interventions for all those who have been traumatized by the incident. Siyempre nakakatrauma yun. Kahit ako nga naman, siguro pag nandun ako baka hindi ako pasok ng 1 week. Siyempre matatakot ako. Eh, sino ba hindi matatakot? Imagine sa lahat ng mga pangyayari, granada pa talaga. Pag pinasabog yan, nako, hindi. Buti kung doon ipasabog sa walang lugar, school nga yan. So, bawat sulok yata ay merong tao sa dami-dami ng mga estudyante at saka mga trabahante. So, yun lang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat sa inyong panunood at sana ay meron tayong makuhang aral na ingatan niyo ang inyong mga anak at sa murang edad ay ating i-guide bilang mga magulang sa wasto at tama na mga gawain habang sila ay mga bata pa upang pag sila ay lumaki, hindi sila magiging problema ng ating gobyerno at maging problema ng ating sosyedad. So yun lang po, maraming salamat. Bye-bye! At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay pwede kang mag-subscribe para ikaw ay updated sa aking mga videos na gagawin ko like this. So yan lang po. Maraming salamat. Bye-bye!